Yung kalidad at saka kabuluhan ng buhay ay hindi laging nakabase sa kahabaan ng buhay. May mga taong mahaba ang buhay, subalit miserable. Meron naman naging maiksi ang buhay pero nagkaroon ng magandang impact sa buhay ng iba dahil ito ay naging makabuluhan. Madalas tayong nagiging conscious sa pagpapahaba ng buhay pero hindi sa pagkakaroon ng kabuluhan ng buhay. Sabi nga ng iba, lahat naman mamamatay pero <laughs> siyempre hindi naman tayo nagmamadali. Nakakalungkot na madami ang namamatay na hindi man lang nagagawa ang layunin ng kanilang buhay. May mga namatay na hindi naging maganda ang pamumuhay dahil pinili nila ang ganong landas para tahakin. Nakakalungkot dahil ang buhay na nasayang ay maaari sanang naging mas makabuluhan. Eh paano nga ba magkakaroon ng kabuluhan ang buhay at saan ba ito nagmumula? Ang sabi ng Bible ganito, dumarating ang magnanakaw para lang magnakaw, pumatay at mangwasak. Ngunit dumating ako upang magkaroon ng mga tao ng buhay na ganap. Makikita sa verse na ito na dalawang puwersa ang gumagawa sa buhay ng tao at dalawa ang pwede niyang kahinatnan. Nandyan ang magnanakaw na ang layunin ay magnakaw, sumira at mangwasak. At nandyan si Jesus na ang nais ay magkaroon tayo ng buhay na ganap at kasiyasiya. Magkasalungat sila ng layunin at ang resulta sa buhay ng tao, siyempre magkasalungat din. Pwedeng buhay na wasak at sira o buhay na ganap at kasiyasiya. Ang nauna ay isang pamumuhay na panghihinayangan at ang pangalawa ay buhay na kaasam-asam. Pero ano nga ba ang buhay na ganap at kasiyasiya? Mahalagang maunawaan na ito ay espiritual. Totoo na maaaring magbigay ng kayamanang pinansyal ang Diyos, pero ang kabuluhan ng buhay ng tao ay hindi doon nasusukat. Ang kaayusan ng kaugnayan ng isang tao sa Diyos ay nagdudulot ng kaayusan ng ugnayan niya sa kanyang kapwa at kaayusan ng pamamalakad niya sa lahat ng kanyang tinatangkilik. Ito din ay tumutukoy sa buhay na walang hanggan. Ang sukatan ng kabuluhan ng buhay ay hindi sa buhay na ito, kundi kapag tayo ay humarap na sa ating Diyos. Ang buhay na ito ay pansamantala, pero tayo ay inilaan ng Diyos para sa walang hanggan. Ang pagkakaroon ng buhay na ganap at kasiyasiya ay nagmumula sa pagkakaroon ng personal na relasyon kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Nakalakip dito ang pagsisisi sa maling pamumuhay at pagpapasakop sa paraan ng pamumuhay na nais ng Diyos sa atin. Nais mo ba yung ganitong klase ng ugnayan sa Diyos? Samahan mo ako sa isang panalangin. Sundan mo ang panalangin ito. Manalangin tayo. Panginoon, salamat po sa iyong pag-ibig sa akin. Pag-ibig na nagbibigay ng pag-asa.
Kinikilala ko po ang aking mga pagkakasala at humihingi ako ng tawad sa aking pagkakasala. Kinikilala ko si Jesus bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Kayo po ang maghari sa aking buhay. Kayo po ang masunod sa aking buhay. Salamat, Panginoon, dahil sa kabila ng aking kasamaan at kasalanan, ay nariyan ang iyong pag-ibig na nagbibigay ng isang panibagong simula. Kayo po ang maghari sa aking buhay. Kayo po ang malugod sa aking buhay. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Tandaan mo, mahal ka ng Diyos at ang kaayusan ng buhay ay hangad niya para sa iyo. Magpatuloy ka sa relasyon mo sa Diyos at asa ka pa. Kung kayo po ay sumabay sa panalangin, mag-comment po kayo o mag-PM sa amin. Makikipag-ugnayan po kami sa inyo. Salamat po.